Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa kabaklaan?
Huwag kang sisiping sa lalaki ng gaya sa babae. Karumal-dumal nga.
Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa kabaklaan?
Amen! Bakla, basa.
At kung ang isang lalaki ay sumiping sa kapwa lalaki na gaya ng pagsiping sa babae,
ay kapwa sila nagkasala ng karumal-dumal.
Siya'y papat papatayin ng walang pagsala. Mabubuo ang kanilang dugo sa kanila.
Saan nga ba nanggaling salitang bakla? At ano nga ba talaga ang orihinal na ibig sabihin nito?
Noong panahon ng Kastila ay iba ang ibig sabihin nito. Ang orihinal na meaning ng bakla ay nalilito. In fact, mababasa pa raw ang salitang bakla sa Pasyong Tagalog noong nineteenth century. Pero ang spelling nito ay ganito. May linya pa nga raw na nagsasabi si Kristo ay nabakla o nalito, lalo na noong Agony in the Garden.
Pero ito ang tanong, lahat ba na nakasulat sa Biblia ay napapanahon?
Kung literal nating susundin ang lahat ng nakasulat sa Biblia, mukhang wala na yatang matitira sa mundo. Sabi sa Leviticus, pag ikaw ay pasaway sa iyong mga magulang, dapat kang patayin. At pag ikaw ay dalaga at nahuling hindi ka na birhen, sabi sa Deuteronomy, dapat kang batuhin hanggang mamatay. Sabi naman sa Exodus, okay lang daw manggulpi ng alipin. At sa Peter din, may payo sa mga alila. Sabi sa Exodus, ang sino mang magtatrabaho raw sa araw ng Sabat ay dapat patayin. Naku po, eh paano na yung mga taga-call center, mga pulis, mga secure, mga driver, tindera, at kahera sa mall at marami pang iba.
Pero gaano nga ba katotoo yung sinabi mm. ni Manny Pacquiao na sa kalikasan daw sa mga hayop, hindi raw nangyayari ang homosexualidad?
Ay, yan kasi minsan ang mahirap sa mga hindi sumasangguni sa mga aklat ng siyensya. Ayon sa isang pag-aaral, mahigit one thousand five hundred animal species ang makikitaan ng homosexual behavior, lalo na ang dwarf chimpanzees, dolphins, killer whales, at kahit ang mga leon ang pinakahari sa kanila.
Hindi kami pabor sa sinabi niya kasi tao din naman kami. Hindi porket bakla, tomboy, animal na ang tingin niya. Sus ko, grabe siya.
Huwag siyang magsalita ng ganon. Nakakasakit ng damdamin namin.
Pero di ba may kasabihan tayo, kung ano ang puno, siya rin ang bunga. Di ba, Mami?
Tingnan mo, mga bakla, nakainom ng mga pills. Hindi na bagay inumin ng mga bakla kay lalaki silang lalaki. Ginagawa sila ng Diyos ng lalaki. Pero umiinom talaga sila ng pills para maglaki ang didi. Bawal yan.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.